Hi guys, ako nga pala si Loyy, always magpapatuloy. At ngayon nandito tayo sa ating bahay, second floor of our mini mansion. At kapag wala akong magawa, ito pala yung ginagawa ko. I am recording myself for 5 minutes kapag I have some free time for myself. Yeah, just like this. That's why I am doing this. And right now, I am trying to master facing the camera and talking to myself and imagining na kayo ang kausap ko right now. At ngayon, I just want to share something about my journey. So, just a quick flashback. Back then, 5 to 7 years ago, I am creating videos like this na. That means I am trying to be a vlogger that time. Ang usong term pa nun is vlogger, no? Napakadami kong napapanood. Yan, mga idol ko, tulad niyan nila Cong TV, ganon, Jericho Arceo. Ayan, yung mga vlogger na katulad nila, isa sila sa mga pinapanood ko noon. And right now, I am trying to create a video for myself. I'm going to post this video sa aking YouTube channel na dati pa at mag-upload lang ako ngayon ulit. So, my last upload is 5 years ago, I guess, or 4 years ago. Ngayon, I realized that I must stop consuming ng mga contents, ng mga balita na, oo, nakakatulong sa akin, of course, for my self-improvement. But if you cannot create or apply those lessons or maybe mga thoughts na ibinibigay din ng mga ibang content creators, wala rin. Wala rin saysay yung mga napapanood mo. Wala rin saysay yung mga matututunan mo kung hindi mo sila maia-apply. Ayon, I stopped consuming and decided to create something like this. Just talking to myself, just being me, just being real to myself. Back then, 3 years ago, I have this day job wherein there is a printing shop malapit dito sa aming hometown or city, which is the San Fernando, Pampanga. And I am the manager. Well, I consider myself as a manager dahil nga ako yung lahat nagmamanage dun sa mga machines, sa mga printer, sa mga computer, dun sa mismong workplace ko. Ako na lahat yung nagmamanage. Ako din bumibili ng mga materials na gagamitin ko, yung mga papers, ganon. I can say that that first job na meron ako, I guess for 3 years and 4 months ako nandoon. So halos 2 months na noong nag-resign ako dun sa day job ko na yun. Not because I don't want the job anymore or mababa yung sweldo. No. The sweldo or salary there, doon sa job ko na yun, is napakaganda. And hindi naman yun yung habol ko. So, if I am just going to be honest with myself and with you guys, I resigned there dahil I am doing the same thing every day na lang, no? Maybe a year, ini-endure ko yung sarili ko. Ini-endure ko yung gano'n na setup. There's not a problem doon sa mismong workplace ko, as in, libre lahat yung pagkain ko. May mga allowances pa na ibinibigay yung boss ko sa akin. At talagang maganda yung mga skills na natutunan ko doon sa job na yun. I am just frustrated dahil a year ago, gusto ko na talagang mag-resign, pero hindi ko magawa. And I don't know the reason kung bakit hindi ako nakakapag-resign. Even though gustong-gusto ko na mag-resign dahil nga ulit-ulit na lang yung ginagawa ko every day. At ngayon, I realized that I felt trapped. A real thing, no? But I'm not trapped. I mean, trapped ako sa sarili ko. Dahil nga gusto ko na mag-resign pero hindi ako makapagpaalam na maayos or hindi ako makapagsabi sa boss ko ng maayos na gusto ko na mag-resign. And going back to this day in present, which is right now, I am a freelancer. I mean, freelance photographer and freelance multimedia specialist wherein I do graphic Designing, video editing, ads managing. Ayan, ilan sa mga ginagawa ko pala. And also, of course, the photographer, no? Dahil photographer ako, nagpipicture ako. May mga bookings ako na nakaschedule at kailangan kong attendan. Tulad ng mga christening, debut, yan, madalas christening, debut, ganun, madalas. Minsan lang yung mga wedding, ganun. Meron din iba, like for example, mag-opening sila ng business nila or company nila. They hire me as their photographer just to have a mga memories para doon sa araw na yon. Back to this day, I just realized to myself na I really want to be one of those content creators na noon pa ay pinapangarap ko na noong nasa high school days pa ako, noong nasa teenage days pa ako. Isa na yun sa mga hilig ko talaga and that's what I love to do. At ngayon, I am trying to improve myself, have some self-improvements, no? Dahil nga, if you really want to be that person, kilusan mo para maging ganun na tao, maging ganun ka. So, ayun, right now, I have a lot of content ideas, mga plano para sa mga content ideas na yon, but I am lost. I cannot start ni isang video or kahit isang video man lang. Meron na akong sinulat na content idea kung ano yung gagawin ko, ano yung script ko, ano yung mga ilalagay ko na shoot doon, ano yung mga isushoot ko, no? Kung paano ko siya i-edit, kung ano yung mga gagamitin ko na. Pero hindi ko siya nasisimulan every time na naiisip ko. So that means I realized that I am the one who also create my own anxiety. Ako din mismo yung gumagawa ng sarili kong stress, mga struggles ko ngayon. So ngayon, kaya ginagawa ko to dahil nga medyo nahihirapan akong magsimula kapag may mga plano ako na videos na gano'n. And right now, I am trying to improve doon sa part na eto, hindi na ako masyado nahihiya na magsalita sa camera tulad na itong ginagawa ko ngayon. And maybe this is also your sign, no? To start creating and stop consuming. Dahil masyado ka na madaming nakikita, madami ka na masyado natututunan, pero hindi mo naman nai-apply. Yon. Ganon siguro yung naging realization ko kung bakit ko napagdesisyonan na mag-record lang na mag-record na mag-record na mag-record. And right now, I'm trying my best para makapag-create ng mga videos tulad nito. And so, if you are still here and if you are still watching this, I hope you start creating na. Even not a video, not in a video format tulad nito. There is a possibility na mahilig ka manood ng mga funny videos and you also have that humor or yung marunong ka rin magpatawa pero you don't know how to start or where you start, no? So, I suggest na, yun nga, try mo na i-execute yung ideas na meron ka ngayon. Just doing this, no? From scratch, without any fancy editing, without any thinking too much kung ano ba yung mga sasabihin mo. Just go with the flow dun sa mga thoughts na pumapasok ngayon sa utak mo. Just like me ngayon, kung ano man yung pumapasok sa utak ko ngayon, yun lang yung sinasabi ko right now. And yun na yung nakikita nyo ngayon at naririnig sa akin. Thank you very much for watching until here. And I hope you start creating just like me. Dahil if you are just consuming too much information and you don't apply them sa sarili mo, or hindi ka gumagawa ng sarili mong kwento or gumagawa ng sarili mong Artwork, art. Wala rin kwenta o wala din saysay yung mga pinapanood at saka mga natututunan mo doon sa mga pinapanood. So that's it. And I hope I can still see you sa ating susunod na video. And thank you very much sa ating mga supporters and followers na hanggang ngayon ay nandito. Thank you very much for watching and see you sa ating susunod na video. Again, ako nga pala si Loyy, always magpapatuloy.